Yung mga ka-sidekick, may nakita tayong bungo ng isang tao. Malaki. Lapitan natin mga ka-sidekick yung bungo na nakikita natin sa paglalakad natin. No? No. Husgahan nyo ito kung anong bungo to. Makikita nyo sa aking video mga ka-sidekick. Yan. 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 Magtanong kayo kung anong bungo to. Aywan ko kung isabi ko sa inyo, hindi ko rin ito kilala kung anong bungo to. Nakikita ko lang to dito sa kagubatan. Kasi naghanap kaming baka, tapos natagpuan ko. Nakita ko sa paglingon ko sa kabila. Yun, nakita ko yung bungo. Ewan ko anong bungo na to. Itim eh. Yan o. Daming kalamay. Yan. Yan. Para matanong natin sa kay Jessica Soho. Itatanong natin to kung anong bungo to. Yan.
Pwede ko maglagarong. Ito.
Yan mga kasagi ko, nandito na kami sa kalsada oh. Wala man lang kami nakitang baka maski isa. Oo, saan nakapasok yung butas yung mga baka na yun. Yan oh, kalsada na to. Galing kami doon sa baba, yun oh, nakikita nyo sa video. Yun. Ang layo. Tapos punta na naman doon sa kabila oh. Nako. Kung wala tayong buhay, hindi tayo makapunta doon. Pagod na ang paa ko. Sabi ng paa ko, pagod na siya. Kalsada papunta doon. Punta din doon. Yan o, may sundo na tayo mga kasagi. Nandito na sila oh. Yan, palapit na. Yan, palapit na sila oh.
Hindi mo kami video, manadali kita kaya trabaho mo na yan.
Sundo, may.